Magandang araw mga kasambahay! Late upload. Ito nga pala nung araw ng November one. Kami ay nagsisimba ng aking kapatid at ng aking anak. Habang papasok kami dito ay nagbibideo ako at maganda ang paligid, malinis. Yang babae ay aking kapatid, yung lalaki naman ay aking anak. Lalakad-lakad lamang kami dito, nandun pa kasi sa konting unahan ang simbahan. Maganda ang paligid, malinis at maaliwalas. Magsimba upang magpasalamat sa lahat ng mga biyaya na, mga, na natatanggap at magpasalamat sa kalakasan sa ating pangangatawan upang makapaghanap buhay ng maayos at laging malusog at malakas. Ganon talaga. Yan ang puhunan sa ating katawan, ang malusog at malakas. At pagkatapos niyan ay lalakad lang kami ng lalakad. Pag nagdarasal, walang, suk- walang bayad, ngunit may sukli. Kaya lalakad lang ng lalakad. Napakalaking blessing sa atin lahat ang paggising sa umaga. Bawat pagising ay napakalaking blessings. Ayan, lalakad lang kami dito ng lalakad. Ang ganda ng panahon at ang ganda ng paligid. Malawak at malinis. Maganda dito magninilay-nilay. Pag nagninilay-nilay ka dito mag-isa at magdarasal. Ayan, mayroon pa ditong fountain. Ang linis rin ng tubig. At nandito, nandoon sa yun. Yan, lalakad pa kami ng lalakad. Kunting lakad pa.